Nandito kami sa sinehan. Manunood sana kami nito ni Mama, oh.
Ang tayo kukuha.
Andun yung mag-ama, oh. Magbabayad. Manunood sana kami ni Mama nung kay Maricel. Ito, oh. Doon tayo, Mama. Nabigo kami kasi nagsisimula na pala. Ito, Mama, oh. Ito sana, Mama, oh. Ito, oh, Ma. In his mother's eyes. Sayang.
May upuan doon sa itaas.
Mama, tayo ikaw doon. Ha?
May upuan.
May on. Tayo ikaw dyan, oh. Tayo ka dyan. Ikaw at ako. Yan. In his mother's eyes. Sayang, Mama, hindi natin naabutan. Oh, Mama, tingin ka dito.
Kung ano man ang bayad niyan.
three hundred twenty.
Kaya, para sa'yo.
Yeah. Oo. Yeah. Ang mahal na ano?
Sigbay-sigbay tayo.
Yes naman, ma'am.